Yeah. Merry Christmas! Where is your... Oh, there's your beer. <laughs> There's your beer. Merry Christmas, I love you. Day Day, Merry Christmas! Ayan ang...
Magandang araw, mga kaibigan, sa ating episode ngayon, ating alamin kung paano ipinagdiwang ni Sharon Cuneta ang kanyang Noche Buena kasama ang kanyang pamilya. Nagkaroon ng masayang selo-salo ang pamilya Pangilinan sa kanilang bahay sa Noche Buena, kasama ni Sharon ang kanyang asawang si Kiko Pangilinan, ang kanilang mga anak na sina Frankie, Neil, at Miguel, at ang kanilang mga kasambahay. Ngunit hindi nakasama sa Noche Buena si KC Concepcion, ang panganay na anak ni Sharon kay Gabby Concepcion, ayon sa pahayag ni Sharon sa presscon ng kanyang pelikulang Family of Two, kasama si Alden Richards. Unang beses na magse-celebrate si KC ng Pasko kasama ang kanyang ama. Si Sharon mismo ang nag-encourage kay KC na makibanding sa ama ngayong Christmas. Ano ang masasabi ninyo sa Noche Buena ni Sharon Cuneta? Iwanan ninyo ang inyong mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang balita. Maraming salamat po at Merry Christmas sa inyong lahat.
Yeah! Merry Christmas! Where is your... Oh, there's your beer. <laughs> There's your beer. Merry Christmas, I love you. Day Day, Merry Christmas! Ayan ang cook namin si Yaya Nitch na napakagaling palang singer at dancer, <laughs> Yaya. Kanang tatago. This is my Yaya. This is Jerby, the boss of my doggies. Mahal na mahal namin yan. And this is Billy Irish, Yaya Irish, <laughs> and Yaya of Googie, na binata Googie, Yaya. Nana, I love you. I love you all. Picture, picture daw.